Siniguro ng Commission on Elections o COMELEC na hindi madadaya ang boto ng taong bayan sa biniling bago at modernong Automated Counting Machines o ACMs na gagamitin para sa 2025 national and local elections. Sinabi ni COMELEC Chairperson George Edwin Garcia na bahagi ng budget allocation ng pagbili ng bagong VCM ay magiging mas transparent sa publiko. Ang ACM ay may modernong features tulad ng malinis na lagayan para sa balota at malawak na touchscreen monitor para sa madaling pagrepaso ng mga boto. Mayroon din itong foolproof receptacle para sa resibo pagkatapos makumpirma ng botante ang kanyang mga boto, hindi tulad noong mga nakaraang halalan kung saan ito ay ipinasok lamang sa isang dilaw na ballot box sa tabi ng makina. Sa pamamagitan ng transparency feature na ito, ang mga political operator ay hindi hinihikayat na bumili ng mga boto dahil ipapakita nito kung paano pinipili ng mga botante ang kanilang mga kagustuhan nang hindi inilalantad ang kanilang pagkakakilanlan. Patuloy rin po na isinasagawa ng COMELEC ang testing sa mga bagong ACM upang maipakita sa publiko ang kanilang kahandaan para gamitin ito sa nalalapit na halalan. Samantala, ibinalita rin po ng COMELEC na maaari na pong bumoto ang mga senior citizen, persons with disabilities at mga buntis mula alas 5 po hanggang alas 7 ng umaga sa May 12, 2025 midterm national and local polls. Sa kasalukuyan po, mayroon ng 52 milyong rehistradong botante sa bansa. At binigyan diin din po ng COMELEC na wala na pong extension ng pagpaparehistro na magtatapos sa Setyembre.